Mga kabakal, kahit papano, may tanim tayong palay. Yan. Apat na bukid ito. Ito yung pinakataas. Meron pa tatlo doon sa baba. Ayan. Maganda ang buwelo nila. Dahil panay ang ulan nitong mga nakaraang linggo. Katitigil lang ng dalawang araw ngayon. Ano? Yun pa, yung pangalawa. Yun, yung pangatlo. Yan. Magagandang tubo. Ano? Green na green. Pa dito, sa baba. Yung nandun sa may kalsada. Ito yung pangatlo. Dulas. Yan. Oh. Yun, oh. Hindi problema ang tubig ngayon dito. May bukal ito. Yan, oh. Meron pa doon, yung pang-apat sa baba. May kalsada. Kagandahan dito sa amin, dito sa bundok. May simentadong kalsada na. Dati wala eh. Oh, ganda. <laughs> Kilala pa ako nitong aso eh. Ilang buwan ako hindi nakapunta rito. Yan, yung kalsada. May kalsada na yung tabi ng aking bukid dito. Yan. Oh, yung kalsada. Yan. Gaganda yung mga tubo nila, alaga sa ulan. Yung mga nakaraang linggo. Yan. Okay.